Nakatira sa loob.
Na?
Oh, meron daw, meron sa loob. Guys, oh, yung namatay na niyog. Yan. Babanatan na ni pareng Jeric. Yan. Kasi dito sa farm, guys, madaling maghanap ng exotic food. Maghanap ng pagkain. Kasi ang dami nga. Ang dami, oh. Yan. Di ba, guys? Oh. Pero kadua naman lang kita.
Sabali ate.
Sabali nga mga pamilya ate ay.
Awan tapunin niya.
Hindi namin naabutan yung Linilinisan na namin yung na, yan, guys.
Suka.
Suka, guys.
Bawang. Bawang.
Lagyan ng bawang, guys, oh. Ito, guys.
Konting salt.
Salt, oh. Bitsin. Oh, yan, bitsin. Yan, guys, oh.
Tak, tak, tak.
Yan. Nahalo na, guys. Sarap. Oh.